Maano to eh.
Yan, oh, yung mga kababayan po natin.
Hindi ko sinagad to.
Nandito sila sa dam.
Maputik eh.
At tiyempuhan nila yung dam, pababa yung tubig. Nangingisda sila. Ayan, ang dami na nilang nahuli.
Maputik na.
Isang sako na.
Mahirapan ka manghihila nito.
May mga dalag to ah.
Maputik. Mahirap kang maghila.
Kaya kapag natin.
Hindi sila marunong maghagis ng dala kaya sinusudsod na lang nila.
Basta makakatong
<laughs>
diyan lang, nakakita dyan lahat ng ano.
Yan, dito yan. Umapaw na yung dam.
Balikan yun, pre.
Ngayon nahuli nila, nandun sa sako. Yan, naghahanap din sila ng mga pangulam, mga day off din ng mga kababayan natin. <coughs> Sana makarami sila ng huli. Tingnan natin baka may nahuli silang malaki.
Dito mahirap to. Yung ano, maputik. Tusisip dito ano.
Ha?
Okay, meron ka na. Ito, dalag na to.
Ayun o, dalag o. May nahuling dalag.
Ito.
Ayun, janitor. <laughs> Ayun o. Uy, nakawala pa. <laughs> Lumabas.
Mayroon, malaki. Malaki.
Sigurado yan, dito marami yan eh.
Ito na naman, dalag na naman ito.
Ayun si Kuya, dami na nahuli oh.
Oh, dalag na naman to.
Oh, dami.
Uy! Ang laki. Ito, malaki to.
Wag, wag, huwag mo atakin. Wag, wag.
Hawak ko lang isang isda dito. Tilapia ito, tilapia.
Maganda dito, nadidinig mo yung mga isda.
Ayun o, may nahuli ng dalag.
Oh, ito yung sinulak ko.
Marami ka.
Ganyan po yung sitwasyon natin dito sa Taiwan mga idol. Diskarte ng pangulam. Ayun, ang laki oh. Laki ng hawak ni kuya oh.
Angat, dahan-dahan, angat.
Tilapia. Ayun oh.
Kasi oras kanina malaki. Sandali ka. Tumama dito.
Meron yan.
Ito
Ayun na, hinahatak na.
Sandali ka. Madalag ko rin. Kasi malaki yung gumagasa sa ako.
Putik eh. Tuhod ko yung kantari.
Lumabas.
Young curve!
Wala, lumabas.
Isagad. Isagad naman ito.
Johnny.
Durasi.
Johnny po. Laki oh. Laki ng Johnny ko.
Ito natin din, baka hindi mo na. Kuha na yun yun.
Ako. Hawakan mo yung kengkilig. Baka sikat na kengkilig sa kanay.
Ano, bababa pa yan.
Hindi malaki yan.
<laughs>